Sali na po!
Sali na po!
Ikadalawamput limang linggo na po sa karaniwang panahon, napakahalaga po yung sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo. Panghuli nga eh, hindi daw natin pwedeng paglingkuran ang dalawang amo. Either ang Diyos ang tatangkilikin mo o ang pera. Bakit di ba pwedeng pagsama ang Diyos at ang pera? O tingnan po sa unang pagbasa. Pag tinangkilik mo po ang, pa-, ang pera, may apakan ka. Ano? Mahihirap. Lahat ng mahirap inapakan sa unang pagbasa sa libro ni Amos. Kaya pag pinili natin ang Diyos, ibig sabihin, gagamitin natin ang ating pera para maging kaibigan natin ang tao sapagkat lahat tayo anak ng Diyos. Huwag nating gantsuhan. Pwede man tayo magkaroon ng ganansya, pero gancho, iba po yun. Dadapa po ang bantap, lalo na po ang mahirap. So sa ating panahon po ngayon, piliin natin ang Diyos. Kasi pag pinili natin ang Diyos, pinipili natin ang ating mga kapatid, lalo na ang nahihirapan.